Hello guys, sa mga nagtatanong kung paano ayusin yung stand fan or mini fan. Ito.
May tatlong bagay na dapat mong ayusin or alamin kung ano ang sira. Dito sa wire na to, makikita. Una, dito sa plug, kasi baka nanluluwang. At dito rin sa may switch, baka mayroon na putol. At ganun din doon sa may gear. So, tanggalin muna natin dito sa may switch. Baka mayroon kasing putol. So, yan. Buksan natin. So, kung makikita natin, ang wiring na ito sa loob, dito sa unahan ay mayroong switch on and off. Ayan. On and off. So, makikita natin kung mayroong bang putol o sunog. So, wala naman. Wala man tayong nakita dito. Okay naman yung kanyang wirings. So, pwede siyang ma-switch. So, ibig sabihin, walang sira dito. Good siya. So, babalik na lang natin. Ito yung una. Goods. No problem. Pangalawa, screw muna natin. Ito tayo sa pangalawa. Dito, sa plug. Pero so far, kita ko kanina parang maluwang to. It's possible na mayroon talagang sira dito. Pero para mas mabilis or gusto kong i-check muna din yung gear kasi sa tingin ko kasi parang mayroong problem din doon sa gear or doon sa may fan. Kasi possible dito sa mayroong wire na to is mayroon ding putol or kasi manipis lang kasi ang ano niyan, yung wire. Pero balak kong ano dito muna sa may gear, sa may fan. Maliit lang kasi ang ano dito, kaya kailangan ingatan. So kanina nabaklas ko na to actually. So madali na lang. So dyan yung screw, pagtanggal, tatanggalin mo lang yan at dahan-dahan lang ka lang magbunot. Actually, binunot ko to kanina, nang bilis mapagbunot, napalakas ako, kaya naputol yung isang wire tuloy. Pero yung isang wire talaga dyan is putol na. Actually. Kaya dahil sa sobrang paghuhugot ko kanina is nagdalawa yung putol. Ayan. Ayan, dalawa na tuloy. Pero mayroon pang solusyon yan. Maayos pa natin yan dyan. So, hindi natin kailangan mag-worry o mag-alala para sa ayusin natin yan dahil may solusyon yan.
So dalawa yung wire dyan naputol. Kailangan lang natin siyang ikabit or dagdagan or anong tawag dito? Yun nga. Ikabit ulit, dagdagan ng wire para medyo mahaba-haba para sa pagpasok dyan sa may loob, papunta dito sa pag-connect sa wire ng plug is hindi mahirapan. So kukuha tayo niya ng wire cable na pangdugtong dyan at para idugtong din ulit doon sa wire. Yan, kung mapapansin natin yung pag-ikot niya is hawak, naka-steady lang talaga yan dyan, naka-steady lang yan dyan. Tapos yung ikot talaga, yung fan, yung mga pala niya. Ayan. So putol na wire. So bubunutin lang yan natin or hugutin. Pero syempre mahirap ikabit kasi maiksi na. So gagawa tayo ng paraan. Hanap tayo ng wire na pangdugtong doon. Pero dito, hugutin muna natin. Ayan. Ayan yung cable, ay yung tama, yung wire na yan. Or cable, bunutin lang natin kasi nabubunot pa yan. Para mas humaba at mas madali lang natin maayos, maikabit yung pagkaputol niya. Ayun. So kakabit natin itong dalawa. Ayan, no? So, yan, ito yung wire na sinasabi ko kanina na kailangan lagyan muna natin ng pangkabit para mas madali maipasok dyan. Ayan, naipasok na natin. So, dito naman, ito na yung gagawin natin. Naipasok na siya. At ikakabit natin to para madali. So, hintayin natin. Dapat nakahinang para at least hindi mabunot. Tapos electrical tape, lagay. Yun. So medyo mahaba-haba na. Papasok natin ulit. Kasi kanina maiksi. Pasok natin ulit. Meron kasi yan dyan butas sa gilid. Para kapag umikot, hindi siya mabuhol. Kailangan nandyan sa loob. Ayan.
So, doon na sa wire. Kabit na natin. Hinang ulit. Lagyan ng electrical tape para matibay. Kabit ng mabuti. Ayan, so kabit lang ng mabuti. Ikot na yan. So, tapos nito, ito, yun, pinutol natin para ikabit na lang. So, yung pinutulan natin na yan, kung makita natin, ida-direct natin mag-test, tester, ayan. Kanina hindi gumana, yan gumana. Yung isa gumana, yung isa is hindi. So, ibig sabihin may putol. Or hindi nagana yung plug na yan, yung bakal, or may sira yan. Yan, in-off natin. So, ibig sabihin, parehas na walang gumana. Kanina may gumagana, isa lang. Pag binaliktad natin, gagana yung isa. Tapos pag binaliktad natin yung isa, hindi gagana. Ibig sabihin, may problema dyan sa plug na din yan. Hindi lang doon ang may problema sa may fan or sa may gear, kundi pati rin sa plug. Papalitan natin yan. Ayan. Sige. So, kabit muna natin. Papalitan natin yung plug na yan mamaya. Puputulin natin din yan na lang, palitan na lang natin ng plug para hindi tayo mahirapan. Putulin na lang natin yan. Putulin natin yan. Yan, kasi maluwang na yan eh, tsaka medyo nababali, tsaka maano, malambot na to. Huh? So, kaya hindi na nagpa-function ng mabuti. Siguro, hindi na nakakabit din yung wire papunta sa bakal. So, kabit muna natin to.
Yan. Pinagkabit lang natin yung dalawa na yan. Pinutol natin yan para i-test natin direkta kung mayroong bang continuity papunta dito sa may gear, direkta naman doon na hindi nadadaan sa may switch. Direkta na lang doon sa may plug. Pero kahit hindi nyo na i-test, pwedeng gawin din, kahit hindi na gamitin ng tester, pwedeng sundan nyo lang to. Ayan. Huwag kakalimutan maglagay ng electrical tape para mas matibay. Huhugutin na natin at ikakabit natin ng mabuti. Ganun lang guys, ganun lang siya kadali. So review natin. Ang may possible na problema, ang may problema lang dyan is nabunot dyan sa may gear at saka doon lang sa may plug. Sa switch okay naman, walang problema. Mostly ganun lang ang problem guys. Doon lang sa may plug at saka sa may gear na yan. Kasi madalas yan na gagalaw lagi, nagba-vibrate, nag-iikot-ikot pag na-open. Kaya siguro napuputol at malambot lang kasi mga wire na yan. Tapos nabigla pa natin nabunot kanina, nagdalawa tuloy ang putol. Pero okay lang yan kasi madali lang naman natin maikabit. So tulad niyan, kabit na natin yung screw niya. Siguraduhin naka-screw ng mabuti kasi baka mamaya pag nagpaandar ka, hindi pala naka-screw. Patay tayo dyan. Matilapon tuloy yan. Mas lalo tuloy dumaki ang damage. Ayun. So naikabit natin. So bago natin putulin yan, subukan muna natin para malaman natin sira. Kasi alam kong hindi talaga gagana yan. Oh, wala. Hindi gumana. Kasi na okay na doon sa may gear yung putol, pero dito naman sa may plug is sira talaga yung bakal na yan. Palitan natin guys. Mayroon akong plug doon or saksakan o plug socket doon ng soldering iron. Yun ang ipapalit natin. Madali lang naman din yun. Ayan, putulin natin para mas madali. Putulin natin yan.
Nga pala guys, sa mga nagustuhan yung video na to, huwag niyo pong kalimutan po mag-subscribe, mag-like, mag-share kung ito ay nakatulong sa inyo. Sundan nyo lang po ito guys. Ayan. So, papalitan natin, no? Kinuha natin dun sa may soldering kasi medyo hindi na nainit kasi na mabuti yan. At saka marami akong soldering dito. Pinalitan na natin yung saksakan niya. Ikabit ng mabuti. At ayan. Okay na. Okay kayo. Ayan guys, maraming maraming salamat sa panood po ninyo. Huwag po ninyong kakalimutan po na mag-subscribe po sa channel na ito. At ganun din po ay mas marami pa po akong may upload ng mga tutorials or mga ideas na pwede ninyong malaman dito sa channel ko.